Certificate of Good Standing para po sa mga tatakbo bilang officers.
Kasama pati si Ate Inday.
Kalakip po nun, meron po kaming ibibigay na Certificate of Candidacy. I-attach po yung Certificate of Good Standing para sa mga tatakbo bilang officers. Ano po ba yung good standing? Yun po yung mga walang malaking utang sa asosasyon, nakikipag-participate katulad po na itong meeting, sa mga proyekto ng samahan, nakikipag-participate.
May moral character.
Ayan. Si Treasurer naman po mag-certify kung kayo po ay good standing member. Then, para po sa mga boboto, kailangan kayo po ay good standing member din. Para po matawag kayong qualified voters. Hindi po porket naka-member po kayo is makakaboto na agad po kayo. Hindi po ganon. Kailangan kayo po ay good standing member din para matawag po kayong qualified voters. For example, 279 po yung nasa ano po namin, master list. Kung sino lang po yung nandito sa master list, sila lang po yung pwedeng bumoto. Meron po ba kayong bagong member? Meron po kayong bagong member? Pwede po yung transfer. Replacement, pwede po yun. Pero yung bagong member, new member, hindi po sila pwede bumoto. Ano po? Kung sino lang po yung nasa master list or nasa database namin, sila lang po yung makakaboto. Then, para po sa magiging election po ninyo, yung ELICOM ninyo po, hindi na po taga-barangay, hindi na po yung mga kalapit na HOA ninyo, kundi kukuha po kayo sa mismong member po ninyo. Good standing, hindi po siya tatakbo bilang officers, kailangan hindi po siya incumbent officer. Minimum of 3, maximum of 5. Then, para po sa mga wala naman sa election, mag-iwan po kami ng proxy form para po doon na lang po ninyo isulat kung sino po yung ino-authorize nyo. Xerox ID ng member, Xerox ID po na ino-authorize ninyo. Kasi papakita nyo po sa ELICOM. Then, para po sa mga tatakbo bilang officers, for example, si Mrs. po yung naka-member. Ang tatakbo bilang officer ay si Mr. Pwede po yun as long as kasal po. I-attach po yung marriage certificate sa COC. Pag live-in po, hindi po pwede. Kailangan po kasal. May offsite po ba dito? Offsite.
As long as you have a good character, moral character.
Mga naka-member pero wala pong sariling bahay dito. Lote lang po yung kanya. Meron po ba? Wala. Yan.
Okay. Tsaka po yung mga ano, yung status po ng property nyo, alam niyo po ba? Alam niyo po?
Meron pa.
City-owned na po yung inyong property. So, lahat po ng city-owned properties na naka-status quo po muna. After 2 weeks, October 26 po yung magiging election po ninyo, ha? 1 week po para sa filing of candidacy, 1 week po para sa campaign period. Ayan. Yung mga naka-member po na nasa abroad, isend na lang po yung authorization letter, tapos dito na lang po i-print. Ipakita na lang po sa Elecom. Then yung term po na magiging officers, hanggang 2 term lang po sila pwede tumakbo bilang officers. Ilang years po kayo? 2 years? Ano po yun? Kada 1 year po kayo nag-election.
Wala. Ewan ko kung nasa
Sa bylaws niyo po, ano nakalagay?
Wala siya rito. Ewan ko kung nasa abroad.
Hindi, ano po, ilang pong term ng officers ninyo? 2 years o 1 year? 1 year.
Nasa.
Bali po yung mga mananalong officers po ngayon, hanggang 2 term lang po sila pwedeng tumakbo bilang officers. 2 term kada 1 year, then next year pwede pa po sila tumakbo bilang officers. Pero pangatlong term, hindi na po sila pwede tumakbo bilang officers. Bali pangatlo, pangapat, hindi po sila pwede tumakbo bilang officers. Pero pag panglima or pang-anim, pwede na po ulit sila tumakbo. Mapapalitan po lahat ng mga officers kada 2 term. Kailangan po kasi yun. So ngayon po yung may mga question po regarding sa election, pwede na po kayong magtanong.
Yan,
Sige po, question po. Question po.
tanong na kayo. Para mamaya, ang dami na naman 20 na naman.
Question po regarding sa election. Ayun, sino na lang po yung pwedeng mag-elecom?
Lahat po ng gagamitin nyo, ipo-provide po ng mga officers. Master list, qualified voters, ballot box. Titignan nyo po yung mga boboto kung qualified voters po sila. Yun po yung gagawin ninyo. Then kayo po yung magpa-facilitate ng buong eleksyon, buong araw. Pupunta rin po kami sa araw ng eleksyon po ninyo. Pero 8 a.m., pwede na po kayo mag-start. Ang ano po natin, ang oras po natin, 8 to 12 lang po pwedeng bumoto. Pag hindi pa po tayo nakapag-quorum ng hanggang 12, pwede po tayo mag-extend hanggang sa mag-quorum. Ayun po. Yan. Sino po yung gusto mag-elecom?
Sino ba yung mga aspirant ng ano?
Tayo ka dun, punta ka dun.
Hindi siya pwede. Dapat silang mga membro mag-salta.
Oo, magsasalita.
Wala pong gusto, hindi po tayo mag-election.
Eh, sila nag-ano ng election eh.
Question po, baka may mga tanong po kayo.
Sir,
Sige po.
lapit ka dun.
Ano pa po?
Ay, wala pa. Wala pang election.
Pwede pong ano, after this orientation, pwede na pong mag-file yung mga tatakbo bilang.
Wala pa.
1 week naman po yun.
Wala.
And para po sa mga tatakbo bilang officers, make sure nyo lang po yung pangalan nyo nasa database po namin.
Nakapag-member na kayo? Dapat nakapagpa-member na.
Kasi po, i-check rin po namin yan kung nasa database po namin.
Hindi naman kayo pwede magpunta doon para magpa-member.
Yes po.
Kailangan dito.
Yung member dito ay president.
Eh, wala naman siya eh.
Ay gusto niya ako lang ang mag-attend.
Ah.
278 po. Meron pong ginagawa ang mga officers ng replacement or board resolution na kayo po yung katunayan na bumabalik dun sa lumang member.
Ayan, ganun, parang ganun din ang gagawin mo. Katulad sa kanila, oh.
Database. Ayan. Sige po. Lahat po, sir, lahat po ng city-owned property po, naka-status po. Bawal po kami magpalit, bawal magdagdag, bawal magbawas.
Ayun ang ibig sabihin ng status.
Kapag nawala na po yung status quo, tsaka pa lang po kayo mapapalitan. Apo, ina-advise pa po, inaaral pa po ng COA kung magkano po yung magiging presyo po ng lupa. So, wala pa po sa aming binababa, kaya po naka-status quo po yung lahat ng city-owned. Hindi lang po kayo, sa buong Antipolo po. Lahat ng city-owned, naka-status quo po. Ayan po. I-advise naman po namin kayo kapag okay na po yung city-owned property.
Ayan. Inaaral pa po. Sino pa po? Baka po may mga tanong pa po kayo. Question pa po. Baka may mga tanong po kayo. Wala na? Elecom.
Ano na kayo, pag nasa talikuran na, dami yung dinadaldal. Pag nasa harapan, ayaw niyo magsalita.
Sige, tanong kayo kung mananahimik lang.
Pwede naman po kayo mag-appoint.
Nasa talikuran, ang daldal nyo. Pag nasa harap, wala na kayong daldal.
Tagal-tagal na natin dito.
Po,